Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa may Parkstone. Ah, hello po, magandang umaga. Para mag-update kung ano na ba nangyari sa mga pabahay dito sa may Parkstone area, dito sa may Kalubkob. Kasi parang ilang taon na itong tengga. <laughs> So ngayon nakikita natin nililinis, nilinis na naman nila uli. Ah, baka sakali ah i-relocate na kayo yung mga possible beneficiary. Kaya sinabi kong i-relocate na kayo kasi may mga kuryente na yung ibang bahay dito. So siyempre, alam na natin kung sino yung mga beneficiary at alam nyo na rin ho na kayo po yung uh, marirelocate sa mga pabahay ng gobyerno dito sa may Parkstone, ah, Barangay Kalubkob, kung di ako nagkakamali, no? Ah, Naic Cavite. Okay, ilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos na tinabas na yung mga damo at mukhang nililinis na talaga nila. Inaayos na nila uli yung mga kabahayan. So sana, hopefully, eh, talagang i-relocate na kayo. Yung mga gustong ma-relocate, <laughs> yung mga ayaw, eh, bahala kayo sa buhay nyo. Eh, basta yung mga gusto lang na ma-relocate dito sa mga pabahay ng gobyerno kasi ah, kayo din ang magsisisi dahil ang ganda, ang gaganda na ho talaga ng mga pabahay ng gobyerno ngayong panahon na to. Hindi katulad ng mga naunang mga pabahay ng gobyerno eh talagang ah, sa lugar, medyo medyo mas ano ito dito sa lugar na to. Ah, mas maganda kahit papaano, mas easy access papunta sa highway compare sa ibang mga pabahay ng gobyerno. So sana ay ma-relocate na kayo. Okay, yun, lipat na natin yung camera natin. So ito na. Ito na ngayon siya. So, siyempre, ah, nilinis nila kaya ang dami mga damo-damo. Ayan, oh. At ah, inaayos na nila. Ah, oh, kinabitan na ng tubig to. Oh. Ayun, oh. So, anong gagawin? Ah, mukhang ililipat na talaga kayo. Ang problema ito, katulad ito, nasira na, oh. Ito, may kuryente na yan, oh. Nangitim na nga yung wire ng sa Meralco, eh. So, ayusin nila uli yan, oh. Pero, nilinis na naman nila. Babalik naman nila itong mga nawala. Sa inyo, ang daming mga nawala rito. Itong jalousie dito, kita nyo, may mga ano na ng screw. So, ibig sabihin, talagang tinanggal. Tapos yung ah, breaker dito, ah, wala na. At may kuryente na putol, pinutol na, ah, wala na. Oh. Kabitan na lang uli ng kuryente yan. So, kawawa yung ano, kontraktor. Ah, ayan. Ito yung kwarto. Ah, yun pa yung mga salamin. So, sa wakas, nandiyan pa yung mga salamin ng ah, mga bintana. Kunting linis na lang at ah, sana lipat na kayo. So, ayun yung C R. Napakalaki na C R niya para sa akin. So, ayan yung likod ah, ng pabahay na to. Minsan kasi may nag-ano sa atin na ba't daw natin hindi pinapasok yung pabahay, yung loob ng bahay. Ayan o. Oh. Diba?
Alam nyo, malaki ito para sa ordinary at ikukumpara naman to doon sa mga uh, light material na mga bahay natin. Eh, hindi hamak na mas maganda at mas maganda itong uh, pabahay ng gobyerno na to. Eh, alam naman natin, pagka mga light material, lalo na sa mga squatter area, eh, talaga namang ang liliit talaga ng mga bahay natin, except kung talagang <laughs> may kaya maganda umaga, may kakayanan talaga kayo sa <laughs> na pinaganda ninyo yung mga bahay. Pero para sa akin, eh, lamang na lamang naman to. Ayan, subdivision na subdivision ng format. <coughs> Parang may pumasok sa bibig natin, ah. Daldal kasi tayo ng <laughs> daldal. O yung mga nakaraan, ano, ang taas ng mga damo dito at ngayon, kikita nyo. Oh, ayun na, oh. Parang kinakabitan na talaga ng tubig, oh. Ayun na, oh, nakatap na, oh. Sa ano ng tubig. Kuya, magandang umaga. May ililipat na? Ililipat na sila? Ah, Miyerkules. Ah, mga taga saan? Parañaque? Ah, Bacoor din. Kuya, kasama ko sa video ko, ah. <laughs> Taga Bacoor ba? Alam ko kasi mga karami. Oo, ma maraming ano na, mga taga Parañaque. Mga nagre-request sa akin dito, eh. Ha? Ay, hindi na tuloy?
Nalipatan na nga yung iba nila eh.
Oo. Oo, eh, no? Ang dami sa akin kasi mga nag-request, yung iba, nagpunta pa dito, chinik na nila yung... Oo, mga taga Parañaque. Hello, sir. <laughs> Ganda umaga. Ganda umaga. <laughs> Di, di na pala tinuloy, no? Sige. Eh, ngayon, malilipat dito, mga taga Bacoor. Ah, twenty. Ah, okay. Oo. Saan sa Bacoor manggagaling? Ah, basta taga Bacoor. <laughs> O, o sige, thank you sa inyo, ha, sir, ha? Thank you. <laughs> Sige. So, ayun, uh, may mga ma-relocate na nga naman na. So, uh, nakakalungkot lang yung mga taga Parañaque, eh, parang ah, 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 wala na. Aywan natin kung ano na nangyari sa inyo. Mukhang na-squat na kayo dun sa pinanggalingan ninyo, eh, sana meron naman kayong nap napaglipatan o napagdalhan sa inyo o na, diba, narelocatean, hindi lang yung uh, nawala na lang kayo. So ayun, may malilipat na nga uli dito sa ano, nakakatuwa dahil ma-occupy na itong mga kabahayan na to. Ah, di na siya matetenga.
Ayan, oh. So, halos malinis na. Ah, punta natin din yung kabilang ano nito. Block. Kasi ito yung kabilang side, no? So, ayan pa yung kulang. Yung mga daanan. Pero, halos lahat, ayan, no? So, mga pinutol na. Mga pinutol na. Mga tinabas na yung mga kadamuhan. Oh, ayun, oh. Ito, oh. Mga kinabitan na nga nila, oh. Ayan, oh. Kita nyo, ayun, oh. Diba? May ano na ng ano, tapos tinap na dito. Papunta na sa kabahayan. So, good luck sa mga marerelocate. Sana, eh, magustuhan nyo dito sa pabahay. Pero ako, I'm sure, magugustuhan nyo dito dahil ang gaganda ng mga bahay. Ah, pinturado na. Tapos, naka-tiles na. Eh, ano pa ba? So, problem lang talaga natin yung ah, hanap buhay natin kasi probinsya ito eh. So, kailangan na lang lumuwas ng Manila kung nasa may yung ah, trabaho ho ninyo. So, ganoon naman, kahit naman sa mga private subdivision eh, yung mga nakatira naman dyan, hindi naman talaga tag- taga doon. So, lumuluwas din sila ng Manila para doon na magtrabaho dahil nga nandoon yung mga maraming oportunidad, maraming mga negosyo na nagtayo sa sa syudad compare dito sa probinsya. So kaya ma- maintindihan na natin yun, no? Pero ah, ang pinakamaganda ay meron tayong sariling bahay, hindi na tayo problema sa bahay. So problemahin na lang natin eh, yung kakainin natin. Pero nga naman, anong kakainin natin kung wala tayong trabaho? <laughs> Right? Ay, bahala na kayo mag, ah, tawag dito, mag-initiate o mag ano nung ah, ganong usapan o kwentuhan. Kung may bahay nga kayo, wala naman trabaho, anong kakainin, magugutom. Eh, nasa sa inyo na yun kung paano ninyo mapagtatanto yung mga ganong usapan. Pero para sa akin, merong maayos na kayong matitirhan kaysa sa wala. Di ba? Eh, konkreto na kung ang bahay niyo eh nasa mga ilog, eh, yun lang. So, ayun na nga, oh. Balik na tayo sa kwentuhan natin, sa ano natin dito sa ano. Ayun, oh. Nice na, oh. Mabuti dito kasi meron na kagad mapoprovide na tubig, oh. So, nasira na rin yung mga ano ng sa tawag dito, sa imbakan ng dumi, no, ng tao. Makikita nyo talaga naman yung ah, kumpul-kumpul ng mga damo, no, na tinabas dito sa sa mga pabahay. Gawa nga ng siyempre, ah, hindi kaagad natirhan yun. Tulad nun, nasira na. Mm.
Hello. Nasira na siya at uh, siyempre, re-repair na katulad din nito. So at least kahit papaano eh masasabi kong good na din kasi gagamitin na siya, titira na siya. Uh, may mga malilipat na. So ayun lang natin yung mga original na mga dapat sila yung marerelocate dito. Eh, nasaan na? Pero sila naman nakakaalam na yun. Okay, so ang ano lang dito yung contractor kasi dodoble trabaho nila. Oh. Ay, doble trabaho, doble gastos. Eh, maayos na itong mga bahay na to kung napatiran ka agad dito doon sa mga beneficiary, sa mga possible beneficiary, hindi na magiging ganyan yung itsura ng mga kabahayan na yan. Well, ganun talaga ang sistema. Wala tayong magagawa doon. Nakikita nyo yung mga puno, oh. Ah, medyo talagang ah, umugat na kasi lalaki na, oh. Kita nyo yan, oh, nababaklasin yan. So baka magbabaklas yan, maglilinis na yan yung mga marerelocate na dito. Ayun, oh, katulad ng problema dito, katulad yung mga ano na ng puno, katulad nito, oh, saging. Tapos kita nyo yung puno na yun, ito, kawawa ito, eh, talagang umugat na. Medyo mabigat na tanggalin itong mga puno na to na tumubo na sa mga kabayan dahil nga sa hindi kaagad siya natirhan. Eh, ganun nangyari kasi may lupa pa itong harapan na to dito eh. O ayan, oh. So well, magagawa naman yan. Ang importante sa ngayon eh, matitirhan na yung mga kabahayan. So inaayos na nila kuya yung uh, yung mga bahay. At the same time, ayun din, uh, meron ng tawag dito, street light. Ayan, oh. Uh, street light dito sa lugar na to. So tuloy tayo dito sa kabila. Oh, ayan. Wow! Mas gusto ko dito sa lugar na to kasi ilan lang yung mga kabayan, no? Kumpara dun sa kabila na yun, dun ang haba <laughs> ng block na yan, oh. Puno. Eh dito, ayan, oh, ilan lang ito rito. Tapos, ah, uh, kayo na. Kayo na lang bahala. Ang dami nilang gagawin, no? Yung alulod, di ba? So, yung mga Mga bintana na nasira. So yun, laking puno na nun, no? So ito dapat hindi to uh, binablock talaga ng mga residente din. Kasi ito ay parang fat walk, is access to papunta dun sa kabilang block. Pero yung iba nakikita natin na binablock na nila, ino-occupy na nila yan. So dito, ah, ganda, di ba? Uy, parang may nag-request sa atin na pasyalan natin itong block nineteen, lot nineteen. Well, and oh, inayos na rin nila. So ito yung pinaka dulo na nito. At diyan sa lugar na yan, yan ay ilog hanggang doon, hanggang doon. So, para sa akin maganda itong lugar na to dito. <laughs> Sunga-sunga. So ayun, yung uh, update natin dito sa Parkstone, uh, nakakatuwa dahil nilinis na nila uli yung uh, paligid ng mga kabahayan. The same time, nililinis, lilinisin na ata nila lahat ng mga bahay. No? Ayan, nakikita nyo yung mga dinaanan natin. At uh, ayun, nakausap na nga natin yung mga empleyado ng N H A na, na gumagawa dito. Eh, may mga marirelocate nga na, na naman, no? Na ilang pamilya. So nakakatuwa yun para sa so, para sa mga bahay na to, <laughs> natutuwa ako kasi matitira na siya, ang tagal na siyang bakante. So ngayon, sa wakas, may mga malilipat na, no? So yun yung isa sa nakakatuwa dahil eh, matitira na siya, hindi na siya matitengga. Kasi nabubulok, mas madaling mabulok yung bahay kapag walang tao. Diba? Katulad nun, no, mga nadaanan natin. Ah, uh, dahil kawalan ng tao, ayun, nagkasira-sira na kung ano-ano na yung mga nasira. So, ayun yung update natin dito sa may uh, Parkstone. Uh, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, syempre sa mga nanonood, sa mga solid supporter ko po sa supporter ko. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang uh, pagsubaybay po ninyo sa ating uh, mga videos na ina-upload sa ating YouTube channel. Go na po tayo. Thank you po sa lahat.